Alright mga kasosyo, ipipresenta ko na sa inyo ang mga bagong graduate ng KMCC Batch 2! Ito na sila! So ayun mga kasosyo, nagkakainan na ngayon dito sa graduation ng Batch 2. Ikot tayo. Alright, at mga kasosyo dito kumain sa loob. Sila kasosyong Richelle, sila kasosyong Aika. Kain lang mga kasosyo. Kasosyong Dandy at si kasosyong Marvin. Kaway kayo mga kasosyo.
Ayun!
Yan oh.
Graduate na kami! Happy graduation sa atin!
Yes. Oh. Lahat dito nagbablog oh. Oh.
Ayan.
Yan oh.
Vlogger na tayo ngayon.
Lahat vlogger na.
I am Marvin Calma and I am a vlogger.
Yan oh, yes. O, ikot muna tayo dito. With kasosyong Gren, kasosyong Gren, kasosyong Joe, kasosyong Jess, and kasosyong Ria.
Hello po!
Mga graduate natin ng batch 2 yan. O, kain lang mga kasosyo ha. Banding-banding dito. Alright, labas tayo dito mga kasosyo. Dito sa labas, nagkakainan yung mga ibang kasosyo. Dami oh. Oh ha. O, sa unang mesa, si kasosyong Ruel, kasama ko at ang misis niya. Kaway kayo mga kasosyo Ruel.
Hello mga kasosyo.
Yun oh.
Grabe ang energy dito.
Thank you sa pagpunta, kasosyo Ruel. At mga kasosyo dito, nagsisikainan. Kasosyong Lorenzo, si kasosyong Ma'am Elsie, Ma'am Clara, kasosyong Nice, si Ma'am May, saka si Boss. Thank you, napasyal kayo ulit. Thank you po.
Salamat, salamat.
Tapos ang magkainan dito, kwento-kwentuhan. Mga kasosyo, ang dami sa batch itong pumunta ng graduation. Masarap ba mga kasosyo?
Yes, masarap, masarap.
Yo.
Effective yung lechon.
Panalo, panalo.
Effective yung lechon. Yun yung pinuntahan eh.
<laughs> Thank you, ah. Kain lang kayo dyan. Yung rabbit na ba yan?
Naubos na.
Ah, okay ah. So may parabit si kasosyong Lorenzo dito eh. Kain lang po mga kasosyo ah.
<laughs>
Natiran ba ako? Natiran ba ako ng rabbit? Mamaya katitikman ko ah.
Ay, ayun lang.
Yun lang, naubusan. Di bale, order tayo ulit.
Pahuli-huli ka eh.
<laughs>
Dapat kasi sumasabay ka sa amin eh.
Ay, handa pa dun eh. Di bale, meron yan. Baka tabihan ako nila Pats.
Sige, sige, next time. Babawi ako sa'yo.
O, mga kasosyo, ah, celebrate ka muna kami dito. Lunch break lang pero may programa pa kami mamaya para sa last part ng aming programa ngayong graduation day. At with Chef Jet, ang daming natuwa sa pagkain ni Chef Jet. Chef Jet, bati ka sa mga graduate ng batch 2.
Ayun, congratulations sa graduate sa batch 2 pala. Maraming salamat sa sumusuporta kay Kasosyong RB. Tsaka syempre salamat din sa sumuporta sa Nova Town. At tsaka siya, thank you sa nagustuhan niyo yung pagkain natin dito.
Uy, ayan, Chef.
Tsaka syempre sa batch 3, sana mag-enroll kayo. Siguradong marami kayong matututunan dito. Yun. God bless sa inyo lahat and congrats ulit.
Yo. Yo, thank you Chef Jet sa masarap na pagkain. Busy pa sila, Chef. At si Kuya Alan and Ma'am Lynn, sumasaglit sa kain. Thank you sa support nyo, Kuya Alan and Ma'am Lynn. Salamat sa pagsama sa pangalawang buwan natin. <laughs> Kain lang. At si Alwin ang mabangis. At si Pat sa magaganda naming servers. Yeah.
Up, kasama ko yung misis ko.
Hello mga kasosyo! Batch 2 graduation na ngayon, kaya excited kami ngayon and syempre, huwag niyo kalimutan, humabol kayo sa KMCC Batch 3 natin. Bye!
Alright. Si Ate Ria, kasama ko rin.
Hi!
<laughs> Okay, kasosyo Nico?
Bye!
Ako wala. Wala ako ano, yung free ads ng business sa mga video mo.
Oh, pwede, pwede. Free ads? Okay, hindi. Pero pwede ah. Pero hindi. Pag gusto niyo magpa-add sa akin, ay sisingilin. Diskartehan niyo na lang. Kasosyo Arvin, punta ako Nova Town ha. O, matik na yun, dala kayo. Kasosyo Arvin, pa-shoutout naman. O, i-shoutout ako bigla. Wala nang bayad-bayad doon. Diskartehan niyo na lang ako. Ang sinisingil ko lang talaga sa sponsorship, yung may pambayad ng malaki na. Kasosyo, hindi na. Hindi niyo pa ba na-figure out? Punta kayo ng hybrid dito. Di ba? Pag kinausap ko kayo, pinopromote ko na rin yung negosyo. Sa iba, magbabayad pa kayo ng 50 mil dyan. Hindi niyo pa ba nakikita yung open diskarte na yon? Sabi ni si Kasosyong Christopher naman, totoo yung mga kasosyo, may plano kayong content sa future. Diskartehan nyo na lang ako. Kasosyo Arvin, meron akong ano, daan ako dyan. Mabilisan lang.
Parang filtered na kayo ng KMG eh, di ba? Kasi ang KMG open to public. Pero dito, KMCC, imagine niyo na lang kung magsama-sama tayong lahat, di ba? Na mga negosyante at talagang matataas yung pangarap sa negosyo. Imagine niyo kung gaano kalaki yung magagawa natin para sa next generation natin at sa Pilipinas, di ba? I know si Lord naman talagang ano eh, kasi hindi naman ito magaganap kung hindi niya suportado lahat ng mga pinaggagawa natin dito. Pero thank you Lord, and very thankful ako sa inyo kasi hindi na lang ako yung naniniwala sa asawa ko, kundi marami na tayo. At marami tayong kikilos para matupad natin lahat ng mga pangarap natin sa next generation at sa bansa, mahal nating bansa Pilipinas. O, di ba? Nahawa na rin ako sa asawa ko kasi dati gusto ko mag-abroad eh. Kasi talagang gusto ko yung pansarili, ano. Pero ngayon, ang laki na ng puso niya eh. Pang buong bansa na. So, kahit ako, na ano ko yun, kumbaga na-adapt ko yung pagmamahal na yun, na yung kung ang asawa ko, kaya niyang magmahal ng ganito ko, yan yung 150,000 tayo sa KMG, di ba? Ganun siya ka-dedicated, ka-passionate na mag-serve sa mga negosyanteng Pilipino. Kaya, yun, thank you mga kasosyo dahil kaisa ko kayo doon. At thank you Lord din kasi yun, binigay niya sa akin si Arvin. Hindi lang naman ako siya yung blessed dahil nandito ako, di ba? Pero ako din blessed ako kasi we complement each other. And yun, I believe na yun yung talagang kapag binigyan ka ni Lord ng para sa'yo, yeah, talagang matutupad nyo lahat ng mga pangarap nyo. And kasama namin kayo sa pagtupad nun. Salamat mga kasosyo yun. Thank you din sa pagpunta nyo and marami pang mangyayari dito sa KMCC. Ayun po. Thank you po.
Alright, thank you lang. Kiss ko, kiss daw. Alright. Thank you lang.
Ay ambag na tayong lahat. Yan ang glimpse ng level 3 mga kasosyo. Ang buong usapan po dyan. Kain muna mga kasosyo kung gusto nyo ako i-content. Pagtapos ng session, dito pa rin naman ako. Mag-vlog tayo kung ano man, tuloy-tuloy lang. Lahat tayo kaya yon. Kung ang pandesal nakarating doon, ano pa kaya ang malulupit niyong produkto at serbisyo? At ano pa na nandito na tayo ngayon? Nagtutulungan. Ang next na programa ng KMG.
Hindi ako leader dito eh.
Teka ha, set up ko lang yung camera mga kasosyo.
Hindi ako leader dito.
Ayan.
And then,
Salamat Panginoon dahil pinili niyo ang bawat isa na dumaan sa programa KMCC. Kayo nagpadala ng mga makakasama ko sa future, Lord, para i-figure out kung paano masusolve ang mga napakaraming maliliit na problema sa Pilipinas na pag pinagsama-sama, Lord God, eh, pababa ng pababa ang aming bansa. Salamat Panginoon at ginigising niyo kami ngayong aming henerasyon. Salamat Panginoon and bless Lord God lahat ng bagong graduate ng KMCC program na i-empower niyo pa po ang bawat isa na huwag matakot magsalita, magkwento, tumulong ng bukal sa loob at magkaroon ng positive influence, Lord God, sa internet ngayong aming henerasyon. Salamat sa pagpili niyo sa amin. Salamat Panginoon sa pagpapala, pagmamahal, sa kalakasan ng katawan. Salamat sa buhay na maligaya, Panginoon. Gagamitin namin to, Lord, to bless others and to bless our generation. Thank you sa pagpili sa amin, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Palakpakan mga kasosyo, congratulations! Graduate na kayo! Ito ang graduation na walang certificate. <laughs> Sensya, naiyak ako mga kasosyo ha. Ang gagaling talaga kasi. Ang mga bagong content creator, yes! Abangan nyo yung mga uprising vlogger natin, mga content creator, oh. At thank you, pinadala nila, ay mayroon silang sinet up na cake sa akin at award. Tignan nyo naman, meron pa akong gold award. Alright. Congratulations sa inyo mga kasosyo, maging malupit tayong content creator para sa bansa natin. Ayos! O, join na rin kayo sa batch 3 mga kasosyo, huling batch na ako magtuturo. Trabaho malupit! Ciao, bye!